Marhaba! Ako nga pala si Lou, isang O F W dito sa Saudi. May ambisyon ako. Pababa pa nga lang ako niyan dahil papasok na naman ako. Panghapon nga pala ako sa trabaho, isang waiter. Summer nga pala dito ngayon sa Saudi, kaya expect mo nang napakainit ng klima dito. Heto, biyahe na nga kami. Minsan umabot nga pala ng thirty minutes ang biyahe namin papuntang restaurant. Nakatutok ng aircon sa akin yan ha, pero dama mo pa rin ang init. Hindi porket nasa Saudi ka, puro na disyerto ang makikita mo. May mga puno din oh, oo, di ba? Tsaka ang kagandahan pa dito sa Saudi, maluwang kalsada nila. Dalawa nga palang customer service ang ginagamit namin dito. O, di ba? Ang yaman ng company namin. Tsamba talaga nabigatin ang employer ko. Malapit na nga kami niya sa restaurant. Pagkadating naman sa restaurant, agad kaming mag-i-in yan. Fingerprint nga palang gamit namin sa pag-i-in dito. Kasunod ko pa si Beshi at pumosing. Ito nga pala daily routine ko kada hapon. Kapag wala na masyadong tao sa loob, agad na kaming lumalabas niyan para maglinis sa labas. Ang init talaga. Kahit alas sais na dito ng hapon, napakainit pa din. Akala mo tanghali pa din. Hindi lang init ang kalaban mo dito, pati na ang mabuhangin sa paligid mo. Nakapalibot kasi ang mga disyerto sa lugar na ito. Sa ngayon, napakainit pa. Pagpatak ng bare months, unti-unti na maglalamig dito sa Saudi. Pagkatapos sa payong na malaki, tadan, upuan naman ang kasunod. Maglalagay nga pala tayo ng pillow para sa mga upuan. Marami kaming Pilipino dito. Nasa kinsing Pinoy, o di ba ang dami? Ang lima sa kitchen. Siyam naman na waiter at isa namang barista. O di ba? Saya! Kasama ko nga pala si Beshi. Pakit yarn. Dahan-dahan lang ang paglalagay namin yan. Para naman di kami mapagpawisan. Pero pawis na si Beshi niyan, yung time na yan. Siyempre, dahan-dahan pa rin tayo sa trabaho natin. Para iwas sakit, di ba? Flex ko nga pala yung katrabaho kong masipag. Tamang chill-chill lang. Papatay oras ba? Siguro five minutes sa pagpupunas sa A C. Grabe na petiks yan, pre.